Namataan ang namumong sama ng panahon sa layong walong daan at animnapu't limang kilometro silangan ng Northern Luzon. Dulot po ng trough o buntot po ng low pressure area, ang Cagayan Valley, Central Luzon, Ifugao, Benguet ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na makapagulan, paggulog, pagkidlat. Umiiral naman po ang habagat sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Camarines Norte, Camarines Sur na magkakaroon po ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na makapagulan, pagkulog, pagkidlat. Habang ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga na lalabing bahagi ng Visayas, nag, uh, magkakaroon po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kalat-kalat na makapagulan, pagkulog, pagkidlat. Samantala, hanggang labing limang bagyo pa ang inaasahang mabubuo po sa papasok o papasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na anim na buwan. Ayon sa PAGASA, hanggang apat na bagyo ang inaasahan ngayong Setyembre at sa Oktubre naman, uh, ganun din. Dalawa hanggang tatlong bagyo naman sa Nobyembre. Pagsapit po ng Disyembre, isa hanggang dalawang bagyo ang inaasahan, habang posibleng wala ng bagyong mabuo sa Enero at Pebrero ng taong twenty twenty-six o kung meron man ay tig-isa lamang.